So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie yan, umagang, yan, pasikat na si Aring Araw. Pero meron pang bagyo mga ka-birdie kahit pasikat na yan. So papasok pa lang yun mga ka-birdie sa atin. So yan ang kinakatakot ko. So di ko alam kung meron tayong magiging training mga ka-birdie o magiging derby. Yan, sa training sa mga kalapatids natin, then derby din sa atin. And then ngayong araw na to mga ka-birdie, para hindi naman ma-stuck ang ibon natin, is itotos natin. Sasama natin sa trabaho, din mag-aabang si Loop Girl Bunak. So ito na yung ibon natin. So ito siya. Ayan, yung ibon natin mga ka-birdie. So nasa kondisyon na niya, nasa 90% na ng kondisyon. So konti na lang mga ka-birdies, kondisyon na kondisyon na. Ready to fight na siya, yan oh. Medyo pulbos na yung itsura niya. Then parang talagang brusko na brusko na yung datingan. So ayan na siya ngayon mga ka-birdie. Ngayon mga ka-birdie, gagayak ko lang to para sa toss mamaya. Then yung pares niya mga ka-birdies, tinago ko muna. Lagay ko sa bandaron, no. Ayan. So lagi niya kasi pinupuntahan dito eh. Kasi baka mamayat yung ibon natin mga ka-birdie. Then nga kinukondisyon natin, hindi natin binababad sa nandyan yung mga pares niya. So nandito na. Yan, yung itim na yun, yun yung pares niya. So ayan mga ibon natin dito. Then kinukondisyon ko din itong mga to, itong mga blue bar. Ayan. Yan mga blue bar dito, tsaka yung ano, mga ano dyan, para i-ready sa susunod na breeding. So medyo bata-bata pa itong mga to. Pero konti na lang siguro to mga ka-birdie, mga ilang months na lang pwede na natin i-breed. So excited ako mga ka-birdie sa anong mangyayari sa breeding natin. So ayan. Sa mga nagtatanong kay White F, kondisyon na, maganda na yung droppings niya. Nakikitaan ko na ng kaganda ng droppings. Siguro mga susunod na video, ibabalik ko na to sa loob. Tignan natin kung anong gagawin natin. Then yung mga binibreed natin, yan sila ngayon. Yan, kasalukuyan. So, balikan natin yung ibon natin. So, hinihintay ko lang yung chat ng kasama ko. Titignan ko kung anong sistema ang gagawin ko dito. Yan. So, ito, single-single toss lang muna. Although, pa counterclockwise. <laughs> So, medyo ano yung ano natin, toss natin, medyo pa ibang direksyon. Pero okay lang dahil nga, sabi ko nga, para mapagpag lang yung ibon natin na to. So, ayan mga ka-birdie, balikan ko kayo mamaya pagkahihagis ko na yung kalapati natin na si Maru. So, yun. So, ito mga ka-birdie, pinakawalan ko na yung ibon natin. So, nakalimutan ko na naman yung video. So, tinago ko na yung training box. Nag-aabang si Luke Girl Bunak doon sa atin. Yan, mamaya na lang.
So yun mga koys, sinabayan tayo ng manok. Pinakawalan na nga ni Koys Ken ang kalapati dun sa pinagtatrabaho niya ng 6:58. So, 6:58 yan mga koys yung oras. Hintayin natin kung anong oras nga ba dumarating yung ibon natin.
So ito mga koys, may mga lumilipad dito. So ayan, may naglalanding na. Mukhang si Maru na to mga koys. May sinabayan siyang dalawa. So time check. 7:01 pa lang dito. So ayan siya mga koys. Kita nyo naman naglalanding oh. So ayan, umikot na mga koys. Medyo marami pa siyang ikot-ikot dito sa atin mga koys bago siya bumaba. Ayan oh. Eee. Landing. Umikot ulit. <laughs> Ayan mga koys, medyo mababa na siya. Nasaan? Bigla nawala. Ayan siya mga koys. Eh, umikot ulit. <laughs> Mukhang nakikita niya ata ako dito mga koys. So ayun mga koys, tumapo na siya. So dumating siya ng 7:02. So 5 minutes lang, papasukin na natin to. So ayan mga koys. Pumasok na siya. Alright. Sobrang nabibitin pa siya. Ikot pa siya ng ikot mga koys. So ayan ngayon si Maru.